Good morning mga kapatid. Good morning Philippines. Ayan lahat. So ayun. Makagamit na ba kayo ng ano? Flex ko lang tong ano, tractor na made from ano, Holland. Kakaibang tractor siya mga idol. Ayan o. Puro computerized na siya. Ayan. Marami siyang ano, pindutan. Marami siyang attachment. Hindi siya gaya nung basta tractor lang sa labas ginagamit sa bukid. Iba siya. So, ito yung forward reverse niya. Pag neutral, pe-press mo yan. May clutch siya mga kapatid yan. May clutch siya. Clutch. Tapos, hila pataas. Forward. Yun, magbi-blink yung forward niya. Pero hindi siya gagana hanggat umiilaw to. Yun sa pinaka-axle niya. Dito naman yan, papatayin mo yan. Ang sa axle niya. Yan. Tapos, syempre, naka-park brake. Ito yung park brake niya. Yan, press mo yan pababa. Kasi nag-release na yan. Silinyador, preno, tapos clutch. Yan o. Tapos yun. Meron siyang fork sa unahan. Meron siyang fork. Ito naman yung attachment niya sa fork. Yung pinaka, ano niya. Ayan. Tumataas yan o. Tapos forward. Dahan-dahan bitaw ng clutch. Parang gano'n lang din oh. Dahan-dahan bitaw ng clutch. Abante na siya oh. Oh, ayan guys. Oh. Nakita niyo umabante oh. Ayan oh. Tapos reverse niya. Ganun lang din. Press mo sa gitna, mag-neutral yan oh. Oh, tapos angat mo lang siya. Oh, tapos reverse oh. Tapos yun, reverse. Ayan oh. Okay siya, ang ganda. Nakaka-enjoy siya gamitin. Tapos yan. Pag neutral nyo siya, press lang oh. Press. Oh, mag-neutral na siya. Tapos park brake. So yan, okay na siya. Tapos ito maganda guys, meron siyang ano, yung parang may spring siya, tataas yung unahan, baba yung likod. Parang sa mga ano, sa mga master truck. Diba? Ayan, oh, tingnan mo. Pag pinindot ko siya, tingnan yung mangyayari guys. Oh. Ayan oh, tumataas siya oh. Ayan oh.
Op, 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 taas, taas.
Tataas baba siya oh.
Oh. Ang galing. Sarap gamitin. Pang ano to eh. Sa gamit din ng CPD to eh. Pero ang ganda nito guys. Kung dito sa Pilipinas walang ganito. Ayan. High-tech talaga pag mga galing aircon niya sa taas. Patayin na natin dahil bababa na tayo. Ayan. Yung iba na to hindi ko pa siya totally alam eh. Kasi hindi ko siya ano eh. Dito ko lang siya na testing. So shout out sa mga nakakaalam at mga nakakaintinding gumamit nito. Pero ang ganda, ang galing. High-tech. High-tech tractor siya. Pero kung mga ganyan naman, kaya din naman natin gamitin yan eh. So yun guys, papakita ko siya pagdating sa labas. Ang ganda niya guys. Ano siya, nakakatuwang gamitin. Sarap gamitin. Ayan o. Diba?
Abante konti, kuya.
Yun, dito pala yung press niya sa ilalim. Hindi ko siya mabuksan kanina eh. Oh, dito pala sa ilalim. <laughs> Kung hindi mo siya mapapansin eh. Oh. May bukasan siya eh. Dito pala, nandito sa ilalim yung pindutan niya. Yan, ito, itong green na to. Kasi pag nilak mo siya, oh, hindi mo mapapansin eh. Oh. Ito pala siya sa ilalim, oh. Igaganyan mo siya. Oh. Ayan, yan, nalak na tayo. Ayan, oh. Ganda, sarap niya gamitin, guys. New Holland yung tatak niya. New Holland. Nakakatuwa siya gamitin. Sarap gamitin nito. Walang nagturo sa akin guys. Hinanap ko lang paano siya ay ano. Kasi kailangan natin iusog eh. Ayan siya. Ay, hindi ko na ibaba yung fork. Sige, sana may start pa uli kasi na-discharge yung battery na ito eh. Sorry, sorry guys. Sige. I-ano pa natin. Tapos hindi mo siya mai-start hanggat di mo inapakan yung clutch niyan. Hindi siya mag-i-start. So yun guys, pag-start nga pala kahit anong sasakyan, hintayin nyo muna mawala yung lahat ng nasa dashboard niya. Ilaw lahat yan eh. Ayun oh. Umi-start pa rin siya oh. Baba natin siya. Ah, hindi siya gagana hanggat nakapatay ito. Oh, parang yan yung pinaka ano niya, ayun oh, gumana na siya. Oh. Hindi siya gagana guys pagka patay ito, hindi siya gagana. Ah, pag nakabukas to.
Oh, ayan. So, pag nakapatay siya, so yan. Basta yun na yun. <laughs> Wala na kayo umintindi. Hayaan na muna natin siyang umaandar guys kasi discharge yung battery na ito eh. Mamaya ako na siya papatayin. Papakita ko lang sa inyo yung ano niya. Labas niya. Walang iniwan sa ano, ang laki ng gulong niya. Yan, New Holland. New Holland na tractor. Ganda. Ganda guys. Ibang klaseng tractor siya. Siguradong malakas to. Inusod ko siya kasi maglalagay pa ako ng ganito mamaya. Mga skid. Madami yan eh. Galing sa site. So yun yung mga grader 140 GC. Tapos yan nga pala guys, inayos natin to kahapon eh. Kasi hindi pantay-pantay yung parada niya. Yung naunang nagpark dito, hindi niya naipantay ng maayos. Ayan, pero okay na siya ngayon. Siguro kaya hindi niya naipantay ng maayos dahil siguro sabay-sabay din yung dating ng equipment. Hassle din kasi pag gano'n, tsaka ano, nakaka-pressure din. Ayan, naipantay na natin siya maayos, pati yung wheel loader. Maganda na siyang tignan, maaliwalas na siya sa mata tignan. Naipark. Lahat to, tayo ang nagpark nito lahat. Ako lahat ang nag-ano nito, nag-ayos nito. Kasi hindi na siya naharap ayusin nung ano, unang nagbaba ng mga equipment na ito. And guys, thank you. Salamat sa panonood.